So ayun, good morning mga kabiyahe at mga kasoward. At ito, uh, ngayon ay signal number one po dito sa aming lalawigan, sa lalawigan ng, Lag- ng Laguna. At palagay ko, itataas pa ng signal number two. Dahil uh, kanina, kanina pang uh, madaling araw at kagabi ay wala nang humpay ang ulan. At ngayon palakas pa ng palakas yung hangin. So ito, ito yung uh, update na kaganapan dito po sa amin. Ayan. So kung makikita nyo ay talagang ano, talagang madilim na madilim pa. Alright, so yun, nandito naman tayo sa harapan dito sa ano, sa rooftop mga kabiyahe. At ito nga po, at uh, i-update ko nga po yung ano, yung kaganapan ngayon dito sa amin. At ito, uh, <laughs> yung bubong namin dito <laughs> ay ayan. Nilipad na, nilipad na mga kabiyahe. Ayan. So hindi ako maka ano doon kasi gawa nga ng ano, uh, wala nang bubong. Ayan mga kabiyahe. Alright. So ito, ayan. Uh, lamig. Lamig mga kabiyahe. Yeah. Basaan na to. <laughs> Dito tayo sa kabila. Uh, papakita ko sa inyo dito sa kabila. Ayan. Ito na nga, ito na nga po yung bagyo. At dumadaan na po sa amin dito sa Laguna yung bagyo. Ayan mga kabiyahe. Whew. So, yun. Siguro, yun nga, sabi nga kagabi ay signal number one nga ang Laguna. Pero palagay ko uh, magtataas pa ng signal number two. Kaya po ano, whew, ang lamig. Ay, ay, ay. Ano na?
Baka sa mangkok nila, pag ano
Ah, ah.
So yun, maya-maya na lang ulit mga kabiyahe at mga kasoward at uh, update-update tayo sa ano, sa bagyong kaganapan po ngayon. Ito, lumalakas na lumalakas ang ulan at saka ang ano, ang hangin. Palakas na palakas. Ito na mga kabiyahe, oh. Dinadala na ako. <laughs> Woo! Makikita nyo ito. <laughs> So, dinadala na ako ng hangin dito. Ayan. Ito yung bagyo. Sinasabi. Ito. Ang, ang lakas na ng hangin dito. Kita na yung mga puno na ano, naghihiga na yung mga puno. Woo! Lamig! Lamig! Yan mga kabiyahe at mga kasoward. So, samahan nyo ako maya-maya at uh, update-update tayo sa bagyo. Alright. Maya-maya ulit. Let's go. Alright, so yun mga kabiyahe at eto nagsisimula ng uh, pagupitin ulit kami ng bagyo. Ito. Grabe. Lalo lumalakas yung ano, yung hangin tsaka ulan. Nandito tayo ngayon sa likod bahay namin. Ito yung ano, ito yung nilipad kaninang umaga. Ayan, yung inayos ko. Ayan, bali nilipad siya kanina. Ayan. So, okay tayo maya-maya sa taas. Ito, nandito na ulit ako sa ano, sa third floor mga kabiyahe para kitang-kita natin yung ano, kaganapan dito sa taas. So yung hangin ay lalo lumalakas yung hangin. Grabe. At tinaas na nga po ng signal number two. Signal number two na rito sa ano, sa Santa Cruz, sa Santa Cruz Laguna mga kabiyahe. Woo! Grabe. Oh. Hindi tayo makalabas dito kasi gawa ng ito ay nililipad na yung pintuan namin dito sa ano. Pero kung makikita nyo mga kabiyahe, ayan o.
Talagang sobra. Yung ilog nga pala, medyo mataas na nga pala yung ilog, yung tubig sa ilog. Ito, baha na rito. Pumapasok na yung tubig kasi rito mga kabiyahe. Ayun si kuya oh, na ano, tumirik na. Ah, oh, grabe oh. Palakas ng palakas ang hangin. Ayan na oh. Grabe ito mga kabiyahe oh. Palakas ng palakas. Na. Mga ano, ang mga tropa. Uh, andito. Naliligo ang mga tropa oh. Geng, geng. Alay.
Naliligo kami sa ulan pero nakapayong ako.
Baka mabasa.
Baka mabasa ako. Tama, sabi nung dumaan, magpagasolina na daw. Naulan daw mamaya.
Woo!
Tama!
Hindi pa rin na, nahupa yung ano rito, yung bagyo mga kabiyahe. Halos magdamag maghapon na yung bagyo.
Yeah!
Ayan oh. Ayan.
Ayan na!
Ayan oh.
Sabay-sabay daw kayo ha, mamaya yung... Aba, wala mga chopstick! Mga chopstick!
Sana all.
Ah, sanay na sanay ako dito, gago!
Ayan oh.
Lomat siya yung Naka-chopstick ko, Bok!
Una-unahan, una-unahan maubos ha.
Iuwi kaya, chopstick. Oh, walang payo.
Ay kung mabasa oh.
Oh, naka-chopstick challenge, magkano to?
Ayan oh.
Ha? Magkano to?
Sige.
Mababasa. Ang hirap nito.
Ang ang huling ano, ang huling makaubos siya magbabayad niyan.
Abo!
<laughs>
Aba, ang hirap. Hindi pa naman ako maalam mag-chopstick.
Oh, game, game, oh, chopstick.
Nako.
Oh.
Oo, ang init, sobra. Kaya.
Sopas habang nabagyo.
Ano?
Oh, marunong si Monggi.
Base wala na ba?
Una-unahang maubos ng ano, sopas. Ang gamit, chopstick.
Aba, yan, yan.
Bago maubos yan.
Init. Ang init. Yeah. Sobrang init.
Mm.
Aba, gago.
Whee! Ano, kaya pa?
Ang init sa lalamunan ba?
Ang init po! Hindi pa naman ako maalam. Paano ba to?
Eh, madadagdagan ng sabaw niyan. Nasa ulanan eh.
Lalamig pa.
Hindi malam ng chopstick. Eh, paano kami kakain eh? Chopstick, sopas!
<laughs>
Challenge to! Oy!
Hmm.
Ito ba ang init eh?
Ano, ano, sino nang nakakaano, nakakalamang?
Lamang na yan, dito mo.
Aba, nakakalamang na si Totoy. Hindi naman halata eh, oh. <laughs>
Hindi, may mga dumi.
Hindi dumi yung gulay yun.
Ah, may flavor ang toppings, ulan.
Ano? Oh, toppings ulan.
Tubig ulan ang toppings.
Oo.
Napaso yung bunganga ko ba?
Habang bumabagyo, ayan oh, kumakain ng ano, nagmimerienda ng sopas.
Sakit.
At ang gamit ay chopstick.
Chopstick lang ang gamit. Para may thrill. Nadadagdagan yung ano, basabaw.
Yan. <laughs>
Lalamig naman din.
Init.
Ano, kaya pa?
Magka magkano to?
Bansi daw.
Ah, alam ko na premyo na to. Sabaw na sopas.
Wala nga nga.
<laughs> Sa ano, sopas?
O merienda na kayo, may premyo pa.
Mm.
Abuso na kayo.
Ah, mukhang mauna si Justin, oh. Mukhang mauna.
Ganun nga yung kay ano eh. Sino nga yun? Yung vlogger din. Yung mga ulam.
Mauna si Justin, oh.
Si Jigs T V. Oo. Kopya mo una.
Init.
Magunahan kayo, masarap naman eh.
<laughs>
Ingat ba?
Oh, kaya pa, kaya pa.
Tapos ikuha mo na mama mo, Totoy.
Wala bang tubig?
Ay natin, nga ka na dyan. Paano hindi na babawasan ng sabaw nyo?
<laughs> Bunbun, nahuli na si Bunbun.
Kaya mo sila, Tito Paul. Kumain sila ng kumain. Oh, yun ang nauna, yun na si Richard.
Oh, ayun oh, ubos oh.
Wala, wala pa yung sa kain.
<laughs> Ang nagwagi, si Justin.
Ah!
Pangalawa, si Totoy. <laughs>
Kuha mo mama mo, Toy.
Ang bibilis lumamon eh.
Ay, malamig eh.
Wala na ganan.
Oh, huwag niyo ikakalat, ha?
So, ganun pa rin mga kabiyahe. Maulan pa rin, mahangin. At may mga dumadaan pa rin. <laughs>
Kaso naliligo na sila. Ay, Kido, nali ay, naligo na yung ano, isda.
Oh, kuha ka pa, Justin.
Nako. Nako.
Ka pa?
Ay, dagdagan mo na yung sa amin. Nak, dagdagan mo yung nandun.
Ano, kala ko basic lang sa'yo, Boon.
Kaya ko hindi chopstick eh.
<laughs>
Ano yan, San? Ano yan, may bulati sa kamay mo. Chopstick.
Chopstick sopas. Hindi pa naman ako maalam gumamit na to. Ano sabaw?
Yun, nanalo, dahil nanalo si Justin, meron siyang pangalawa.
Ano yan, San? Ba't tinutungga mo yan? Tin.
Diba, mayroon pang pangalawa yun.
Ay mo!
Ang liwanag na.
Hindi, kumain eh.
Alright, so ayun mga kabiyahe at mga kasoward. At tuloy, tuloy pa rin ang ano, ang bagyo.
Tapos tuloy pa rin yung pag-chopstick ko sa sabaw.
Bumabagyo pa rin. Hmm.
Chopstick mo, sabaw.
Yung mga tubig na.
Ano si Bonbon? Ano ka, Bon? <laughs>
Nahuli na.
Ganda naman ang trip mo, tuloy. <laughs>
Yung tulingan, naligo sa <laughs> naligo sa baha. <laughs> Nalaglag.
Yung tinapa, nagdaday ba ba?
Panalo eh.
Ano pangalawa to?
Alright.
Hi!